Hello! Good evening! Ayan. Ito yung lulutuin ko ngayon para sa aming hapunan. Pinaupong manok. Ayan guys. Pero bago ang lahat, maghuhugas muna tayo ng kamay kasi wala akong gloves. Sandali lang ha. Ayan. Tapos na akong maghugas ng kamay. Ito yung mga ingredients niya guys. Ayan. Oo. Ito. O, di ba? Asin. Pamintang durog. Siyempre, lalagyan ko ng ano yan. Wala dito. Oyster sauce. Kel, oyster sauce. Ragod, Kel. Pagkuha, ragod. At saka ito. Ito guys, pang ano lang to, pang toppings. Tapos yan. Para masyadong or para lalong sumarap itong pinaupo nating manok guys. At saka yan, syempre toyo. Kaya umpisahan ko na guys ha. Unang-una, buburan natin ng, budburan natin ng asin. Ano ba, budburan o buburan? Basta. Palibutan og asin. Ayan. <clears throat> Ayan. Lalo na sa loob, lagyan natin para ano, yan, magiging katakam-takam yan guys, panigurado yan, di ba? Ayan, ako guys, grabe. Maingay ang labas namin. Ayan, dagdagan pa. Kailangan pahira ng pahira ng asin. Hmm. Ayan, tapos na. Ang susunod kong ilalagay dito guys ay itong pamintang durog. Ganun, ganyan din oh. Mm, di ba? Pamintang buo to guys, dinurog ko lang kasi walang ano dito sa akin, wala akong available na yung pamintang ano talaga. Yan. Bango na ng paminta oh. Tapos dyan. Ano din naman kasi itong paminta kasi di ba ano to, maanghang-anghang. Yan, pati kaloob-looban kailangan lagyan natin para lalong sumarap. Yan. Hmm.
Ayan. Himas-himasin muna natin. Kailangan ma-absorb yung ano. Ayan. Parang medyo marami-rami itong paminta ko guys. Kaya hindi ko na lang siguro uubusin yan kasi baka mag-ano ba. Yan lang. Tama na yan. Tapos, eto na. Eto na mo, ito na yung ilalagay ko. Ayan. Una dito, itong ano, ilagay ko muna sa gitna itong tanglad. Yan, dyan. O, diba? Yan. Dapat dalawa kasi para ano, magiging mabango talaga. Tapos guys, eto na. Lagay natin sa gilid-gilid yung mga onion at saka yung garlic. Ihalo-halo na natin yan. Ayan. Kailangan maipasok lahat yan dito. Ayan, di ba? Ang laki, inanuhan ko talaga, pinalaki ko talaga tong butas guys para mag-ano siya, magkasya yung mga ano ba. O, ayan. Di ba? Hindi na kailangan isara yan, wala naman tayong pantahi. Ganyan lang yan. Basta ang importante, maano yan doon. Yan, ganyan. Masiksik ba? O, ayan. Pagkatapos niyan, oh, ayan. Lagyan ko na nitong toyo guys. Toyo. Konting toyo lang muna. Para lang mag-ano. Pati loob, lagyan natin ng konting toyo. At saka guys, <clears throat> lagyan natin ng ito. Dalawang ganito ang ilalagay ko, pero ito, ito lang muna kasi dito sa ano. Pahiran ba ng ano para mamaya pagka ano na, pag masalang na yan doon sa sa apoy, ano na yan, masarap na masarap na yan. O, diba?
Ayan. Dapat sana lagyan ko pa to ng ano guys, ng lemon. Walang lemon. Ayan. Tsaka, mm. O, diba? <laughs> Lumalabas yung ibang ano. Oh, huwag mag-alala. Ibalik. O, diba? Ayan. O. Tsaka, mm. O, diba? Hugas muna ako ng kamay kasi o, tingnan nyo. O, diba? Tapos na. Ilalagay na natin siya. Ilalagay na natin siya dito. Dito ko siya iluluto. O, dito ko siya lulutuin guys. Ayan. Yan. O, diba? Kasyang-kasya guys. Tapos, bago ko to isalang, lalagyan ko to ng ano, ang ilalagay ko dito yung, pwede bang ano dito, basta yung Sprite guys. Alam niyo na kung ano yung Sprite. S P R I T E. Yun yung ipangsabaw ko dito guys. Tapos lagyan ko ulit ng oyster sauce. Lagyan ko nitong tuyo. At saka, pag medyo ano na, kumulo na siya, eto, ilalagay ko na to guys, pineapple. At saka ang panghuling ilagay ko guys, ito. Oh, di ba? Yan. Yan ang panghuling ilagay natin guys. Pero bago ko isalang yan, ibabad ko muna ng kahit na kalahating oras bago ko iluto. Bago ko siya lutuin guys. Takpan lang natin kasi baka may ano. Oh. Yan. Luto na lang ang kulang dyan. Abangan nyo guys.